So what is up guys? Welcome back to my channel. So sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-collage ng video sa CapCut nang hindi nagpe-play ng sabay-sabay. Katulad nito. Yan, ganyan nga. So ano pang hinihintay natin? Let's do this, let's go! So open na natin ang ating mga CapCut. Then tap new project. Then select nyo yung video na gusto nyong i-collage. So eto sa akin, apat na video ang gusto kong i-collage, no? Then tap natin tong collage video sa baba. Yan, then tap nyo tong ratio. Tapos piliin nyo dyan kung anong gagamitin nyo. Kung pang YouTube ba, pang I G o pang TikTok. So akin gagamitin ko pang TikTok. Yan, then tap continue sa taas. So eto na siya, nakakollage na siya. Ang kaso, hindi siya sunod-sunod. Yan, so tap natin to. Yan. Yan yung mga video overlay. So katulad na itong clip na to, pang-una siya dito sa collage, pero dito sa baba, nasa pangatlo siya. So pwede naman kahit hindi pagsunod-sunurin. So for the sake of this tutorial lang, aayusin ko muna siya, no, kasi baka malito kayo eh. So dapat ito yung nasa main kasi siya yung una sa collage. So tap natin siya, then dito sa baba select nyo tong main track. Yan, so napunta na siya sa una. So mapapansin nyo, no, na wala yung isa. So ayusin natin yan mamaya. Ayusin muna natin tong dalawa sa baba. Yan, so ito dapat yung pangalawa, diba? Ayan, drag muna natin to pababa. Then drag natin to pataas. Yan, so nasa pangalawa na siyang pwesto. Then drag ulit natin tong isa pababa kasi pangdulo siya eh, dito sa collage. Yan. Then yung nawala kanina, kunin natin. Andito yun sa dulo. Yan, ito siya. So nasa main track siya kaya di natin siya pwede i-drag pababa. So tap natin siya. Then dito sa baba, select nyo tong overlay. Yan, so pwede na natin siya i-drag pababa. Yan, drag natin siya dito sa pangatlong place. Then itapat natin siya dito sa mga video. Yan, para magkakatapat silang lahat. So yan, okay na, magkakasunod na sila. one, two, three, and four. So andito na tayo sa ating main topic, no? Kung paano ba ito magpe-play ng hindi sabay-sabay. Yan, so dapat itong una muna magpe-play at yung iba ay nakapost lang muna dapat. So ganito lang yan. Dapat andito tayo sa pinaka-start ng video, then tap natin itong pangalawang clip. Then dito sa baba, select nyo tong freeze frame. Itong freeze. Yan. Then tap natin tong third clip, then select din natin tong freeze. Then tap fourth clip and select freeze again. Yan, so pag pinili ko yan, ganito yung tsura. three seconds lang sila nakapost. So extend natin yan. So gayahin nyo lang yung gagawin ko, no?
So itong second clip, i-drag natin siya hanggang sa dulo ng first clip. So ganito, yan, katulad niyan. Ganyan dapat ha. Then itong third clip, i-drag natin siya hanggang sa dulo ng second clip. Yan, kailangan saktong-sakto sila sa dulo ha. Then itong fourth clip, i-drag natin hanggang sa dulo ng third clip. So ganito dapat magiging itsura nila, no? Then extend na natin itong mga freeze frame natin kanina hanggang sa magdikit sila. Then next, dito sa first clip, punta tayo dito sa pinakadulo niya. Assume natin na tapos na siya mag-play. Siyempre, kailangan niya rin mag-post, di ba? Yan. Then dito sa baba, select nyo tong freeze frame, tong freeze. Yan. The power of freeze frame. Ganun din dito sa dulo ng second clip, no? Select din natin tong freeze. Then next, sa dulo ng third clip, select freeze again. So sa fourth clip, no need na i-freeze kasi siya na yung dulo eh. Then extend natin sila hanggang sa tapat ng ending ng fourth clip. Yan, ganyan dapat ha. Yan, tapos na tayo. So pag pinlay natin yan, ganito magiging resulta. So madalas natin makita tong ganitong klase ng video sa TikTok pag pinagtatapat-tapat nila yung ating mga idolo, no? So yun lang, kung may natutunan ka sa video na to, please hit the like button, share and subscribe para sa mga iba pang tutorial na parating, no? Yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Peace out!